Si Miss Jillian Pescadero. Magandang umaga po, Doris at Robert sa Tandem ng Bayan.
Good morning, ma'am.
Good morning. Hello po.
Ayan.
Ayan, oo. Pagka nakita mo si Ma'am Jillian, hindi ka mai-stress.
Ay, hindi rin naman talaga.
Oo.
I woke up like this ang peg ni ma'am.
Pero, oo nga, I woke up like this.
Oo. Nag-survey pa yan na inikot pa niya yung mga Pinoy mula <laughs> Luzon hanggang Mindanao. Pero tingnan mo naman yung itsura ni ma'am.
Umakyat, umakyat pa ng Sagada.
Oo, nagbundok pa yan para lang makuha ang pulso.
Oo. <laughs> Correct.
Tunay na pulso ng mga Pilipino. Oh, eh ayan ang naging resulta.
Tama, oo. Ayan.
Mm.
So ma'am, pakibigyan niyo po kami ng report na pinag-report, oo.
Ayan. <laughs>
Ano po ang naging resulta ng inyong survey sa kung ano ang nagpapastress po sa mga Pinoy ngayon?
Mm. Mhm.
Yes po, Ma'am Doris and Sir Robert, no? Nung last October 10, di ba, we celebrated yung Mental Health Awareness Day.
Mhm.
And in line with this po, yung social weather stations, we tracked yung mga public attitudes towards factors and frequency of stress. So makikita sa aming datos na 32, 34% of adult Filipinos ang nagsasabi na madalas silang makaranas ng stress sa pang-araw-araw na buhay. Mas mataas po ito ng 7 points kumpara sa 27% noong December 2019. 32% naman po ang nagsasabing minsan, 30% ang bihira, at 4% ang hindi. Tinignan din po ng SWS ang iba't ibang stress factors kung saan 53% ang nakakaranas ng malaking stress sa pera, 42% sa kalusugan, 39% sa trabaho o pag-aaral at 38% naman po sa pamilya.
Mhm. Mhm. Partner, nakuha mo yung top 2 answers.
Top answer ako.
Ang galing mo.
Oo, totoo lang.
Pera at kalusugan.
Yun naman talaga ang concern nating lahat. So ano po ang ibig sabihin, ang implikasyon ng ganitong klaseng resulta, ma'am?
Hmm.
Opo, ma'am. 'Di ba po, 53% nga po ng mga Pilipino ang nakakaranas ng malaking stress dahil sa pera. Pero ano nga po ba ang nakikitang epekto nito sa araw-araw na pamumuhay ng tao?
Mhm.
Yung survey po namin, it focused on two main questions: yung dalas ng pagkaranas ng stress sa araw-araw na buhay at yung magnitude o yung laki ng naidudulot na stress sa iba't ibang issue o factors. Isa na rito yung financial situation ng isang tao. Now, if we were to address paano nakaapekto ang stress sa araw-araw na buhay, makikitang may malinaw na ugnayan sa pagitan ng madalas na makaranas ng stress at ng mga nagsasabing malaki ang stress na dulot ng iba't ibang issue. Halimbawa, sa mga nagsasabing malaki ang stress na dulot ng kanilang pinansyal na kalagayan o sa pera, 49% rin ang nagsasabing madalas silang makaranas ng stress. At sa makatuwid or sa conversely, sa mga madalas makaranas ng stress, 76% naman po ang nagsasabing malaki ang stress na dulot ng kanilang pinansyal na kalagayan. So in general, kapag malaki ang stress sa iba't ibang issue, sa pera, sa health, trabaho, pag-aaral o pamilya, they are more likely to experience frequent stress. At sa kabaliktaran, ang madalas makaranas ng stress ay karaniwang nakararanas din ng malaking stress na dulot ng...
Ma'am?
Ma'am?
Na-stress po ba kayo sa signal?
<laughs> Ayan pa.
<laughs> Ayan, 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 ayan.
Ayan, bumabalik.
Bumalik, bumabalik, ma'am.
Opo. Sige, ma'am, go ahead.
Sorry, saan po ako tumigil?
Yun pong yung stress, parang factors na, oo.
Factors nila, oo.
Okay po. So, sabi ko nga po, malaki po yung stress na idudulot ng financial ng isang Pilipino po, no, sa finances po nila. So, nakita po namin na 49% rin ang nagsasabing madalas silang makaranas ng stress. Tapos, ang 76% po sa mga madalas na nakakaranas ng stress ang nagsasabing madalas din po sila o malaki ang dulot ng financial stress din po nila. So, in general po, kapag malaki ang stress sa iba't ibang issue, sa pera, sa trabaho, sa health, sa pamilya, more likely po they are experiencing frequent stress. At sa kabaliktaran, madalas din po silang makaranas ng stress sa iba't ibang issue.
Opo.
Ayun po.
Partner?
So, ibig sabihin, ma'am, kung ito yung nakikita natin, bukod dito sa mga itinanong nyo na ito na sa kanila na mga stressor nila, ano, ma'am, may iba pa ba kayong itinanong sa kanila related to that? Kasi, di ba, partner, pwede itong gamitin ng mga sabihin na natin ng LGU, ng government na dapat ito yung i-address natin, yung kalusugan, yung pera medyo mahirap, hindi naman tayo mamumudmod, pero di ba kahit papaano ay bigyan natin ng focus, paano natin mareresolve yung stressor na ito, ma'am?
Pwede, pwede. Tama, oo. Correct. Paano matutulungan? Oo.
We actually have a survey question about the results or about the stress reliever po ng mga Pilipino.
Ayan.
Pero yung results po nun, hindi pa po siya available.
So doon natin malalaman may stress tayo, eto mga factors natin, pero paano natin ilalabanan ito, ano yung mga reliever natin?
Oo. Oo.
Soon, i-release.
Soon, oo. Abangan natin.
Eh, ikaw ba, partner, pag ganun?
Pag ano?
Anong stress reliever mo pag ganun?
Pagkain.
Ay, tama.
Oo, stress eating ako.
Di ba? Ay, abang ko yan, nasa top answer na naman yan.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Oh, pero ma'am, ano po yung demographics nitong mga resulta natin? Saang parte po ng ating lipunan ang mas marami ang nagsabi na nai-stress sila dahil po nga dyan sa mga factors na yan?
Okay po, no? Sa karamihan po ng nakararanas ng frequent stress ay 50% po sa Metro Manila or sa NCR. Sumunod naman po ay ang sa Balance Luzon, 27%. And I rather sa NCR po pala ay 50%, sa Balance Luzon ay 36%, sa Visayas ay 26% at sa Mindanao ay 28% po.
36.
Bakit kaya ganun, partner, no? Bakit ang bulto ay nasa Metro Manila?
Ang sentro.
Labas na po yan sa scope po namin, no? Pero makikita din po natin na medyo mas mataas po talaga ang frequency ng stress pati na rin po sa mga kababaihan po compared sa mga kalalakihan.
Hmm. Oo.
Ah, so mas mataas ang porsyento ng babae na laging nai-stress.
Eh, hindi nagre-remit si mister eh.
Yes po.
Oo nga, o kaya mag-remit man si mister, ibinulsa yung kalahati pang nomnom.
<laughs> O kaya, oh, hindi na nga nomnom eh, baka nag-online sabong pa yan eh.
Yun lang, wag naman, wag naman.
'Di ba? Wag naman.
Oo, so yun pala yung mga ganong klase. Babae at tapos ang lalaki ang sumunod na.
Ma'am, doon sa ginawa ninyong survey na ito, itong period na ito, ano yung mga sabihin na natin political, economic factors na nangyayari kasabay nung ginawa niyo yung survey na yan?
Oo.
Kasagsagan ba ng bagyo or katatapos lang ng bagyo?
Hmm.
Ano ba yung mga nangyaring significant event during that period?
O yung bagyo sa kamara.
Mhm, pwede rin.
<laughs> Oo.
We conducted yung survey September 24 to 30. So during that time, medyo madami-dami rin pong mga nangyari. I think, if I'm not mistaken, yun po yung mga kasagsagan ng lindol sa Cebu. Meron din pong mga binabagyo during that time. And the political climate also could be a factor when it comes to how they answer po.
Hmm.
Oo, kagaya nung kasabayan din yun na ma'am at partner, yung issue tungkol sa mga nakukulimbat na mga proyekto.
Mm. 'Di ba? Tapos maririnig mo pagkarami-raming nakulimbat, ang dami-dami, milyon, bilyon ang kinita, ang kinikbak, ang ginost doon sa mga proyekto.
Oo. Kaya nga. Oo.
Tapos ikaw hirap na hirap ka makaraos sa araw.
Wala ka ngang pera eh.
Tapos bibili ka na lang, may tax pa.
Yan lang.
Ibinigay mo pa doon <laughs> ng ngulimbat.
Oh, eh kaya siguro ma'am, kaya ganun, lalo na ang mga misis sa mga babae, nagsasabunot na lang kasi hindi na malaman kung papaano ibabudget ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Yes po. And it is also widely recognized naman po, no, yung mga kababaihan, may tinatawag po tayong double duties o marami tayong tungkulin, multiple roles na
Hmm. Mhm.
Ay, tama.
maaari din pong makatulong na ipaliwanag yung mga ganitong mga pattern po.
Ayun, oo. Kaya mahirap ano pag balansehin yan, pagsabayin.
Hmm.
Kaya kayong mga lalaki, Robert, magpakabait nga kayo at intindihin.
Ba, mabait naman kami. Hindi nyo pa nga hinihingi, binibigay na namin. Oh.
Eh, dapat lang.
Pero nakatransfer yung laman ng ATM na yun sa ibang <laughs> ATM.
<laughs> Oo nga.
May nakatago pa lang ibang account. <laughs>
So, bukod pa po doon sa sinasabi mo, Robert, ano yung coming soon na reliever.
Ay, yung reliever nila, oo.
Reliever, oo.
Stress reliever po.
Stress reliever.
Yes po, abangan po ninyo yan.
Oo. Oh, ano pa kaya? Yung mga ganito palang mga klaseng survey, bakit nyo isinasagawa?
It's ano po eh, aside from it's in line with Mental Health Awareness Day, sana naman po it's ano po, parang it's our give back to the community, to the fellow
Ayun.
Hmm.
Filipino, para kung paano po nila gamitin, sila na po bahala doon. Pero sana po may naitulong po yung aming data para
Mm.
Sa mga teachers, sa students, kung paano po nila gagamitin yung data po namin.
Mhm. At itong survey na 'to ma'am, wala naman nag-commission sa inyo, SWS lang po talaga ito muna?
Mm.
Wala po.
Ah, oh, puwede na nga.
Ah, okey.
Kapag may gustong kumuha nung data niyan, yung siyempre alam mo naman yung iba talagang tututukan, punto, oo, 'di ba, detalyado per area or what, gano'n, puwede nilang mahingi po sa inyo?
Mm. Bubusisiin, oo. Correct.
Yes po, pwedeng-pwede po.
Ayun.
Pwede lang po sila mag-email or i-contact lang po nila yung SWS directly or feel free po na to drop by here po sa office po namin sa Quezon
Mhm.
Mm.
City.
Mhm.
Ayun po, may
Ayun.
Oo.
mag-a-assist naman po sa inyo.
Oh, kasi maganda rin yun na specifics ba makita mo lalo na kung LGU ka siyempre ang habol mo yung sa area mo, 'di ba?
Oo. Totoo, totoo, oo.
Or kung sa provincial level, yung probinsya mo yung gusto mong makita, 'di ba?
Correct, correct. O
Kung gusto mong i-address lalo na kalusugan, partner.
yeah, oo, totoo, kalusugan.
Hmm.
Kaya pumunta po kayo sa tanggapan nila at si Ma'am Jillian po ang haharap sa inyo, instantly mawawala ang stress niyo.
Oo, 'di ba?
<laughs>
Yung kahit na traffic kayo papunta sa QC, pagdating niyo dun at nandun si Ma'am Jillian at i-di-discuss niya sa inyo 'yan, perfect.
Oo. <laughs> Perfect, oo. Tanggal ang stress.
Ayun.
<chuckles> Eh, nagpa-almusal pa.
<laughs> Ay, yun pala <laughs> may free breakfast ba?
<laughs> May free breakfast.
<laughs> Isa pala yun may yun pala yung sagot ng ibang mga kababayan natin 'no, sa reliever, stress reliever, free breakfast.
Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> O sige ma'am, aabangan namin ang iba pang mga survey ninyo.
Abangan natin, oo.
May mga matututunan din.
Mm.
Kagaya ko, sabi ko, bakit ba kailangan yan? Para ano?
Hmm, mhm.
Pero meron eh. May connect sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.
Siyempre. Correct. Numero man 'yan, 'di ba?
Oo.
Nanggaling sa numero, percentage, pero it says a lot pagdating dun sa mga tao.
Tama. May tama ka dyan, partner.
Yun.
Malaki po ang impact ng survey po talaga.
Correct.
Correct, correct.
And sana po magamit po siya ng mabuti ng mga LGUs po natin, ng government, para ma-address yung mga pangangailangan nating mga Pilipino.
Correct. Tapos Ma'am Jillian, sa susunod na survey, pakihanap daw po yung partner ko. Gusto niya mag-participate. <laughs>
I-ano ninyo, i-analyze nyo kung bakit ako laging stressed. <laughs>
<laughs> Individual pala, specific lang.
Individual, oo. <laughs> Okay.
<laughs> Ma'am, salamat po ah. Salamat sa paliwanag.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you po.
Thank you. Have a nice day.
Thank you. Si Ma'am Jillian Pescadero mula sa Social Weather Stations o SWS.
Yan,
Galing mo, partner. Natumbok mo.
Diba, diba?